Ah! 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 Ha! Yan, yan, yan! Tawa ka ng tawa eh! Sabi nga, he who laughs last, laughs best. <laughs> Ha!
Sabi! Tigil! Hoy! Tabi, tabi, tabi! Hoy! Tigil! Kundi papaputukan ka namin! Dalawa!
Ano, no? Kaya ba ni F P J yun?
Ano? Thank you, Don Juan.
Ah, ah.
Ayun siya, bilis! Dali!
Oh, ay.
Uy, thank you ah! My hero!
<laughs>
Thank you!
Ay. Mm.
Uy, oh.
Ay. Ayan, oh, tingnan naman ninyo, may nagsabit sa akin ng sampagita at may mga halik pa. Oh. <laughs>
Tito Don Juan, number one fan niyo ko.
Thank you naman, Iha. At alam ba ninyo, dahil daw sa pagkakahuli ko dito kay Rodrigo, isang wanted criminal, ay baka ma-promote daw ako. Lalakarin daw ni Chief Ariglado.
Ala eh, ikaw ang apong dapat na ipagmalaki eh. <laughs>
Sampagita, promotion, mga baliwala yan. Makakakain ba yan? Yayaman ka ba dyan? Eh kung gumagaya ka dun sa mga ibang policeman, di sana loaded ka na rin ngayon. Pwede gabi-gabi, tulad nila, may pang beer house at panabong.
Tinamaan ka talaga ng kulog, ano? Ay, ano naman ang gusto mong gawin dyan sa pisan mo? Mangurakot! Aba, baka nakalimutan mong yan ay outstanding policeman dahil yan ay mabuti.
Lolo, hindi ho naman ako outstanding dahil matino ako. Madami ho naman pulis na matitino.
Sa bagay, pero outstanding policeman ka pa rin. Mangyari eh, ay ikaw ay nagmana sa lolo. Magaling sumayaw at saka sikat sa Bodabil. At saka,
Oo na, Lolo Tasyo. Uulitin niyo naman ba yung kwento niyo tungkol sa Bodabil? Eh, ilang daang beses na namin nadinig yan.
siya, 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 hindi na ako magkukwento ng tungkol sa Budabel. Oo nga pala, meron akong naalaalang magagandang step sa sayaw ah.
Lolo Tasyo, ituro niyo sa amin.
O sige, tayo kayo. Sundan niyo ako ha. O boy, musika!
Ah!
Ay, nako, eh, mababa.
<laughs> Ah!
Dito ko. Puto.
Ah!
Eh,
Ha! Yan, yan, yan. Tawa ka ng tawa eh. Sabi nga, he who laughs last, laughs best. <laughs> Ha! Ha!